Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naghahanda na nga po ngayon sina Jordan Clarkson at Jalen Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang handa na nga po ang dalawang player ng Los Angeles Lakers para sa next season. Kabilang nga po mga katrops sa mga inaabangang player next season ay ang dalawa sa mga pinakasikat ngayon na Pinoy sa NBA na sina Jordan Clarkson ng Utah Jazz at si Jalen Green ng Houston Rockets. Sa parte nga po ni Jalen Green, matapos nga po ang napakagandang performance nito last year sa pagtatala nga po niya ng career high ay inaasahan na nga po na magpapatuloy pa ang pag-improve ng kanyang laro. Sa katunayan, posible nga daw po na maging isa na itong ganap na all-star para mapangunahan na nga po niya ang Rockets para makapasok sa playoffs. Kaya di na nga po nakapagtataka bakit puspusan nga po ngayon ang mga ginagawang training ni Jalen Green sa iba't ibang minicamp na sinasalihan nito ngayong offseason. Habang pagdating naman nga po kay Jordan Clarkson, medyo nga po hindi naging maganda last year ang kanyang performance sa Utah Jazz matapos nga po siya ditong mag-struggle na sinabayan pa ng pagtatamo niya ng injury. Kaya bago pa man nga po ito pumasok sa bagong season ng NBA, ay sinigurado muna nga po nito na maayos at nasa kondisyon na ang kanyang kalusugan at pangangatawan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang handa na nga po ang dalawang player ng Los Angeles Lakers para sa next season. Sinimulan na nga po mga katrops ng Lakers ang kanilang mini training camp ng mga nagdaang araw sa kanilang mga manlalaro upang sa ganon ay maging handa na nga po ang mga ito sa pagpasok sa kanilang tunay na training sa loob ng kanilang pasilidad. Yes, busy na nga po agad sila sa kanilang mga ginagawang practice ng kanilang mga manlalaro. Pero sa kabila nga po niyan ay marami pa rin naman nga pong mga fans at analyst ang nag-aalinlangan sa kasalukuyan nilang lineup kung kakayanin nga po nila na makasabay laban sa mga malalakas na koponan sa NBA, lalong-lalo na sa Western Conference. Sa katunayan, nag-aalala pa nga po ang mga ito sa player ng Lakers na si Jared Vanderbilt bunsod ng pagtatamo pa rin nga po nito ng injury sa kanyang paa. Yes, posible nga na po na hindi ulit makapaglaro si Jared Vanderbilt sa preseason at sa unang mga laro ng Lakers sa regular season bunsod ng pagtatamo pa rin nga po nito ng injury sa kanyang paa since hindi nga po siya sumailalim sa operasyon ng nagdaang Pebrero at maging ngayong off-season. At dahil nga po sa kalagayan nito ngayon sa kanilang team ay malinaw na nga po na magiging prone na naman ito sa injury at posible nga po na hindi na naman makapaglaro ng ilang linggo o buwan na siya makakaapekto sa kanilang magiging kampanya. Ngunit hindi rin naman nga po ito magiging problema ng Lakers dahil andyan na rin naman nga po sina Rui Hachimura at Gabe Vincent na ayon nga po sa lumabas na balita ay healthy na nga daw po ang pangangatawan ng mga ito at ready na nga po silang dalawa na mag-step up at palitan ang pwesto ni Jared Vanderbilt sa lineup ng Lakers sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.